Sa patron nyo, ha? Pag isampalin ko yung mga mukha nyo, tsaka pagkakaltuan ko pa isa-isa pag di kayo tumigil.
Marapay ka, ha?
Umuwi ka na.
Tapang-tapang nyo kanina, ha?
Ano, gang side, gang side mo dyan?
Na yan, kanin na lang kulang dyan, makaka-food trip ka na.
Oy!
Uy, may gumagang sign, no? May gumagang sign! Ay, na gumagang sign.
Gang sign.
Stay.
Batukan mo, Neji. Neji, ano mo?
Puta, binanatan ah. Asan yung bumatok?
Matik alam na lahat kung ano kami, sino kami. Di nyo malapitan, pinapagulong namin ang sagad. Kami ang tinig sa inyong lalamunan. Ng banta, salita at dada, hanggang sa mapanis na nakakaamba. Sinasalamin naming mga galaw, walatang ginagaya kami nitong mga tanga.
Uy, ano ginagawa mo, Jonggo?
Kami ang pataubin, gusto mga bala nila kakaratrat. Hayaan nyo naman na kami ang kumalabi. Malamang lampaso ang kalabasan, dugong nagsikala sa aming daan. Gamit yung parepresenta, gagamitin pa muna sa kalat na aming iniwan. Doggy dogs, top dogs, di nyo mabasa ang aming galaw. Tuhod kayo sa mga tunay na source, di maaaring ang trono'y maagaw. Huwag niyong tularan itong mga bugok na surakin na pilit kami ginagaya. Huwag na magkasalo ng ating landas, walang yain namin kayo na walang paanyaya. Kaya kami para lang sabihin malakas na nakakaumay. Gumagawa ng sarili nilang pundasyon ay sila naman mismo ang anay. Bumuka na to mga tanga, inuuto nyo lang sarili nyo. Total ginagaya nyo na kami, bakit di na lang subukan sinong totoo?
Clear yung parking ha, pero
hindi ka kirot kapag kami ng barako. Lantaran ultimo mga sikretong tinago.
Baba, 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 baba.
Sa kinatayuan naming lungsod, ilang mga ulo nyo ang tatamaan, pati na rin ang lahat ay sabog. Hindi ka kirot kapag kami ng barako. Lantaran ultimo mga sikretong tinago. Subukang umapak sa kinatayuan naming lungsod, ilang mga ulo nyo ang tatamaan, pati na rin ang lahat ay sabog.
Nasa kotse, nasa kotse na.
Sakali makatama kayo sa amin, kahit na isa lang sa amin ang kupalin, tsak lahat kayo amin dudumugin. Walang sinabi ang mga balute, kahit malapitan man o malayuan. Ingat lang lagi sa pagbanta, baka kayo pa ang aming tutuluyan. Sa mga kabaong yan magsitulugan, nakalibing lahat sa aming bakuran.
Okay, another twelve. May dose pang aakyat, Neji.
Matuluyan. Takot na kalaki pagkatapos nilang sumugal sa aming pagbangga. Saka lang kayo maghanap ng katulong pagsahagupet, kayo na sa lanta. Ano ba yan? Mayabang pa, malamang mayabang talaga. Hindi to basta lang may ebas, meron ding may bubuga. Pakatanggalan pa namin kayo ng ugat, manipulahin ang konsepto. Solid palagi din
Putang ina mo! Down! Down one!
Hindi ka kirot kapag kami na barako.
Lantaran, ultimo mga
Yung babae, yung babae pa!
Subukang umapak sa kinatayuan naming lungsod. Ilang mga ulo nyo ang tatamaan, pati na rin ang lahat ay sabog. Nginig at kirot kapag kami ng barako. Lantaran, ultimo mga sikretong tinago. Subukang umapak sa kinatayuan naming lungsod. Ilang mga ulo nyo ang tatamaan, pati na rin ang lahat ay sabog.
Sorry, Sir Neji, hindi na ako manggagarapal. Okay.